Balik na naman ang tag-ulan at marami ulit ang lubog sa baha. Naperwisyo ang hanap buhay, hindi makabayad ng boundary, stranded na pasahero, hindi makapasok sa trabaho. Sa likod nito, kanya-kanyang nag-deactivate ng social media accounts ang mga nepotism babies na iniidolo ng karamihan. Mga kaanak ng tiwaling opisyal at politiko, aesthetic queens, naging corruption queen. Gusto ng tao dati, pero ngayon ay pinuputakte. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang perang winawaldas ng mga batang wannabe Filipino rich kids ay ninakaw ng kanilang kurap na pamilya galing sa bulsa ng bawat Pilipino. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ilang mga dalagitang influencer sa bansa ang naging face of corruption dahil sa flood control scam sa Pilipinas. Kanya-kanyang nag-deactivate ng kanilang mga social media accounts kamakailan lang nang mapuna ng mga netizens na pinagyayabang ang kanilang luxurious lifestyles, mga wannabe Paris Hilton at nakikigaya sa richest kid in America na kahit anong makeup ang ipinta sa mukha ay lahing Asyano pa rin at walang halong kahit isang butil na western na dugo. Ipinaglalantara na mas maganda na raw ang kanilang private plane kumpara sa noon. Binibilang kung ilang bansa na ang napuntahan. From head to toe, guys, this is Chanel. Your Gucci queen is back. This is your pride of Prada. At kung ano-ano pa. Ang mga tinaguriang Pinoy rich kids na pamangkin ng mga kurap na district engineers, anak ng mga kontratista, kapamilya ng mga nasa DPWH at ng ilang politikong sangkot sa kurakot sa pondo ng flood control projects. Mga influencers kuno na mahilig sa first class flights, sa European travel blogs, sa high-end fashion items. Meron pang nakapag-aral sa ibang bansa kung saan ang tuition ay daan-daang libong piso kada buwan at gusto pang kumpletuhin ang pagpunta sa buong Europa.
Dati ay kinagigiliwan na panoorin ng mga Pilipino dahil sa psychological effect nito sa mga followers nila na para bang sila na rin ang nakarating sa ibang bansa. Subalit hindi nila sinasabi kung saan talaga nanggaling ang kanilang kwarta. Kung kumikita ka bilang isang Pilipino dito sa bansa at lagpas ng 250,000 pesos ang sweldo mo kada taon, obligado kang magbayad ng buwis sa ayaw at sa gusto mo base sa tax code ng BIR. Kapag humigit sa 20,833 pesos hanggang 33,332 pesos ang iyong sahod kada buwan, matapos kang magbigay sa SSS o sa PhilHealth o sa Pag-ibig kung meron man, 15% ang kakaltasin sa anumang sobra sa 20,833 mo. Halimbawa, kung 27,000 ang iyong sinahod, bawas na yan ng mga 640 pesos bago ibigay sa iyo. Sa loob ng isang taon, ang naikaltas sa iyong sahod ay aabot ng 7,680 pesos. Siyempre, habang tumataas ang sahod ay lumalaki ang withholding tax na binabawas at inireremit sa pamahalaan. Kahit hindi ka nagtatrabaho sa bansa, malamang meron ka pa ring binabayarang tax, katulad ng Value-Added Tax o VAT. Ito ang indirektang buwis na nakapatong sa sales ng mga goods at mga services sa bansa. Halaga na dinadagdag ng mga negosyo sa kanilang presyo o sa isang serbisyo na binabayaran ng mga customers, tapos ay inireremit rin sa gobyerno. Ang kasalukuyang VAT rate ngayong taong 2025 ay 12% sa mga business na kumikita ng 3 milyong piso kada taon. Kung 56K ang bibilin mo, ibig sabihin, 6,000 pesos ay VAT. Sa gobyerno ang punta niyan. Yung maliliit na mga negosyo, merong percentage tax na 3% lang. Kaya kahit may trabaho ka o wala, bawat Pilipino ay nagbabayad ng buwis sa gobyerno. Hindi ligtas ang mga overseas Filipino workers sa buwis sa Pilipinas dahil yung pinadadala nilang pera, panggastos ng kanilang pamilya dito sa Pilipinas, kadalasan ay may value-added tax din. Hindi man direktang binabayaran, ito ay indirect tax o tinataasan ng presyo para makuha ang buwis sa paninda o serbisyo.
Pamasahe ay tinataas dahil ang langis ng bus at jeep ay may buwis. Kapag nanood ka ng sine, may buwis. Mag-shopping ka sa Lazada at Shopee, may buwis din. Bumili ka ng ilang prutas, mayroong buwis. Pagbili ng gamit sa opisina, may VAT din. Pati streaming online ay meron na ring digital tax. Sa ayaw o sa gusto mo, nagbabayad ka na ng buwis, direkta man o hindi. At sa gobyerno, yan napupunta. Sa withholding tax o value-added tax, lahat ay binabayaran ng bawat Pilipino. Matanda, bata, lalaki o babae, may trabaho o wala, lahat ay nagbabayad nito. Paggising mo pa lang sa umaga ay nagbabayad ka na ng buwis dahil may patong na tax ang presyo ng kuryente ng iyong refrigerator at ang tubig na iyong pampaligo ay may patong din na buwis. Pamasahe papuntang trabaho at pagkain mo ng merienda ay lahat may patong na buwis. Pag-uwi mo sa bahay, ang iyong gabihan ay may patong din na buwis. Kahit tulog ka na, ay nagbabayad ka pa rin ng buwis dahil yung kuryente ng aircon mong ginagamit ay may patong na buwis. Kulang na lang, nalagyan ng buwis ang hanging ating nilalanghap. Kung kukwentahin ang lahat-lahat ng mga Pilipinong nagbabayad ng buwis na nagtatrabaho man o hindi, mantakin mo ang laki ng perang tinatanggap ng pamahalaan kada taon. Sa makatuwid, pinahayag ng Inquirer noong pagpasok lang ng taong 2025 na noong 2024 nakasingil ang BIR sa taong bayan ng pinakamalaking target nilang buwis sa loob ng maraming dekada na nagkakahalaga ng 2.85 trilyong piso. Nalampasan pa nito yung record noong taong 2023 na 2.52 trilyong piso. Sinabi pa na dahil sa buwis ng taong bayan ay makapagpapagawa ang bansa ng higit pa sa 1 milyong mga paaralan, halos 200,000 kilometro ng kalsada, 167,000 na pasilidad, pangkalusugan at marami pang iba.
Malaking bloke ng buwis mula sa taong bayan ang pinambabayad sa pagpapagawa ng mga kalsada, tulay at iba pang pampublikong gusali. At syempre, mga flood control projects. Yung mga sheet pile na itinatayo sa tabi ng ilog, galing yan sa buwis natin. Yung mga binuhos na konkreto sa gilid ng mga lagusan ay binayaran galing sa buwis ng taong bayan. Yung mga drainage system na nakabalandra lamang ay binayaran yan mula sa tax natin. Yung mga floodgates na hindi naman gumagana ay ganun din. Ang pinambayad ay galing sa dugo at pawis ng mga trabahador, mga factory workers, mga sales assistant, mga manggagawa, mga ama't ina na nagpapakahirap upang mapakain ang kanilang mga pamilya. Karapatan ng bawat Pilipino na makinabang sa kanilang buwis at obligasyon ng kanilang gobyerno na gamitin ang tax ng bayan upang paglingkuran ang mamamayan. Base sa 1987 Constitution of the Philippines, sa Artikulo 11, ang sabi, "Public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people. Serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency. Act with patriotism and justice, and lead modest lives." Batas na kailangan sundin ng mga politikong nakaupo sa pampublikong pwesto. Hindi na siguro kailangan ng eksperto sa batas upang maintindihan ng ordinaryong Pilipino ang sinasabi sa konstitusyon hinggil sa mga politiko. Kailangan lang ay buksan ang puso at isipan. Ayon sa Article 11, ang public office o opisina ng gobyerno o posisyong pampubliko ay dapat ang nakaupo ay pinagkakatiwalaan ng bayan. Sinabi na ang public officers and employees must at all times be accountable to the people. O lahat ng nakaupo sa pwesto ng gobyerno kasama ng mga tauhan nila at all times raw, palaging mananagot sa mamamayan kung may kamalian. At kailangan ay responsableng maglilingkod. Sinabi rin na act with patriotism and justice o magpakita raw ng pagiging makabayan at makatarungan. Sinabi din na lead modest lives. Kapag sinabing lead, maging isang halimbawa, modest lives sa simpleng pamumuhay. Ito ang expectation sa mga naglilingkod sa bayan.
Ang masaklap na katotohanan ay nakakalimutan ng ilan na ang perang winawaldas ng mga kaanak, kapamilya, ng mga taga-DPWH, ng mga kontratista at ng mga politiko ay mula sa pondo ng flood control projects na galing sa buwis ng taong bayan. Yung pinambili ng suot nilang Prada, Chanel at Gucci na pinagyayabang sa social media ay galing sa buwis ng mga naghihirap na Pilipino. Yung ginastos nila pambili ng plane tickets para makapunta sila sa Europa ay galing din sa buwis ng taong bayan. Mula ulo hanggang paa ng mga nepotism babies ay saplot galing sa buwis ng mamamayang Pilipino. Buwis na pinagpagura ng mga taong hanggang ngayon ay lubog sa tubig at lubog sa kahirapan. Anong aral ang mapupulot dito? Heto at balik na naman ang tagulan at lubog ulit ang marami sa baha. Sa likod nito, nagtakbuhan na rin ang mga influencers na tinaguriang nepotism babies. Kanya-kanyang nag-deactivate ng social media accounts sa mga iniidolo ng karamihan. Mga kaanak ng tiwaling opisyal at politiko. Kinagigiliwan dati, pero ngayon ay pinuputakti. Dahil napag-alamang ang winawaldas na kwarta ay hindi nila pinaghirapan. Subalit, pera mula sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi batang sabi, madaling itapon ang perang hindi sa sariling pawis ang pinagmulan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.